December. Ano nga ba ang meron sa buwan ng December? Ito yung huling buwan ng taon kung saan marami ang kaganapan. Halina't subaybayan natin muli ang panibagong yugto ng ating bakasyon sa Pinas.
Tayo.
Sa ngayon mga guys ay bumiyahe kami ng Aloran, Misamis Occidental para sunduin ang isang bata na matagal din hindi namin nakita. Maganda ang tanawin habang kami ay bumabaybay ng kalsada at malaki na ang naging improvement ng lugar kasi sementado na ang daan, hindi katulad dati na masasabi kong pangit pa siya.
Ito yung bahay kubo na bahay. Ang ganda.
Pagkatapos namin pagpaalam ang bata at sa tiyahin niya, ay naghanap na agad ako ng pwede namin makainan. Kasi gutom na ang driver.
Dito na kami. Uwi na. Hi, Jepoy.
Ito si Jepoy, yung batang sinundo namin, isa sa mga pamangkin ni Mrs. na matagal ding hindi namin nakita o nakasama. So ngayon mga guys, ay nandito na kami sa isang restaurant kung saan tabing kalsada lang yan, madaling makita. At ang kagandahan po niyan ay yung mga niluluto dyan, halimbawa nag-order kayo ng mga hipon o kaya tilapia, ay dyan na lang po kukunin sa fish pan na yan. So sa madalit sabi, ang inyong kakainin ay sariwang-sariwa, kaya talagang busog na busog kayo dyan, sigurado, at sulit ang ibabayad nyo dyan.
Kana na sudan.
Jepoy. Oh. <laughs>
Ulaw siya, ulaw.
Para makita ka ng mami Lira mo sa kwan.
Na, happy siya, nagtuo siya kasi kinamanghuran dili na kanawa, dili na kang baby ha.
Uy.
Nana to siya.
Upload natin to sa, ay, upload ko to sa channel ko, makikita ka ng mami.
Kung siya, di siya mo tuo. Nabi kay manghod. Na kay manghod.
Ah. Mm.
Wala may gibinuang na nagpicture diha.
<laughs>
Na.
Pila kayo edad to? Edad?
To, oh, to naman siya.
Ito yung magkakapatid na matagal din hindi nagkita at bakas sa mukha ni Jepoy na nung nakita niya mga kapatid niya ay sigurado naging masaya siya.
Ito ko na itong vlogger to, vlogger.
Lasa man guro nito no?
<laughs> Ayan si Jepoy, oh.
Times man guro to.
<laughs> Ha?
July. July.
<laughs> Ito, vlog.
Ay.
<laughs>
Mistiso man ni si Kuan, mistiso inchik.
Nasaan tayo ngayon? Sa Jimenez?
Way.
Sa Jimenez Alfredo Restaurant.
Kana tong kaunon gikan na daw diha. Tilapia, bangos, pansat.
Doon yata meron. Doon sa pupuntahan nila. Doon, no? Doon, meron finger
Di ba sila katong mama nila kay ni Cedric kay napoy na nanay?
fingerling siguro.
Bangos sila lami.
Lami lagi sa bangos kanang bitong bangos nga gikilaw.
Bago kayo, oh gilaw.
Gikilaw bang ang bangos para sa isda bitaw nga parat anang kuan.
Oh.
Tabang bitaw nga tamis.
Oh.
Malakas din to siguro, no?
Lakas din yan.
Sanay magbuhat ito. Malakas ano?
Ah.
Ah. <laughs> Lumalaban ka ng ganyan?
Lumalaban din siya.
Ha?
Sa eskwelahan.
Sa school, lagi kang panalo.
Pero tuon jud ha para
Usahay pildi, usahay daog.
<laughs>
mauna.
Math nila ron kay integers man kuno.
Ina yung mama ba? Mami, uli na mami, mag-uban ta. Uban mo balay kamong tanan. Diya. Puyo.
Dagko kayo.
Lalaki oh. Malalaki.
Muni pasayan niya, no?
Malalaki.
Hindi kilawan na.
Meron pang kuwan, no? Tapos yung sili nila dito rin pala, no? Yung pangkuan nila. Yung sili. Kompleto sila rito. <laughs>
Abante na tayo dito kaya ba? Na, dito, na dito yung mga kanya.
Di ba may aso? Oh, may aso. <laughs> May aso.
Na dito bantay.
Delikado. Delikado. Ayun, oh. So pabilog siya. So yung nakuha dito, ito, magtatalbukan sila nakuha.
Ah, pero sa ubos, na abre siya.
Ah.
Dito sa ilalim.
Hindi, makuha kasi yung tingga niya.
Ah, oo, lagi.
Yung tingga. Oh, fresh na fresh. Oh.
Sangit rin gid siya, no?
Oh, ayan, oh. Oh, ayan na yung lulutuin nila ngayon. Hindi frozen. No.
Dili po sila kung ano ito.
Ang niluluto ninyo rito.
Fresh kayo.
Puro sariwa talaga. Ang lalaki, oh. Ano yun, lumalaki talaga sila ng kanila niya, ng sarili nila, o may feeding kayo, ha?
May feeding na, sir? Oo.
May pakain, ano?
Oo.
Dagko.
Ang laki.
So, kanay nga na tagpila pud ka bulan?
Mga 5 months na eh.
Ah, 5 months na siya.
5 months. Ang lawak niya.
Mo na
<laughs>
Kung walay, mag-harvest mga tanan, ano may baligya pod.
Kaya
Hindi.
damo na muna nila.
Kanang gamay na itong pispa na mo mo. Ah, ano pa na, 6 kilos akong gawin.
6 kilos.
6 kilo. Ano diyan?
Ah, kasi halimbawa wala na silang kwan doon, lulutuin. Ayos ah.
Titimbangin. Ay, naka 6 kilos. Kulang pa. Ayos na, sakto.
Tuyo.
<laughs> Dalawang hagis, sakto.
Tama ba?
<laughs> Dalawang hagis, sakto.
Ilang hektara na doon, sara?
Dalawang hagis.
At pagkaraan ng ilang minuto ay dumating na yung aming order. Yan, at talagang siguradong simot na simot lahat yan.
Pwede ng mga dapat na
<laughs> Walang matitira yan, sigurado, kasi yung driver dyan, pasal na pasal. Kaya salamat sa Ginoo. At talagang pinagpapala tayo at tayo ay may naiihain. Yan po. Yan po ang mga bangus. Yan po ang aming in-order. May bangus, may hipon, may binangi, may sari-sari na po yan.
ano?
Talagang mapapawaw ka sa sarap. Wow!
Wow.
Bigat nito eh.
Hindi na, <laughs> ibaba mo. Bigyan mo na sila para ma...
Solve ang Alfredo Seafood House. Talagang paktar. Farm to plate. Alfredo Seafood House. Whew! Busog. Ano? Busog ka dong? Busog ka?
Dili kang ako pa na ro.
<laughs> Picture dong. Dito lang to sa Jimenez. Jimenez. Sarap, tabing karsada.
Na.
Dili lang, ma'am, ha.
Lami inyong pagkaon ay what eh.
Solve na solve nyo.
Okay, thank you, thank you.
Solve na solve.
Solve na solve.
Lalo.
Lami to, ma'am, kay di mo ko galuto, ma'am.
Ah, di na galuto.
Galuto ato, ma'am.
Yate. Nga yung chip ko.
Ano yung hito? Ano?
Chip ko.
Solve. Pwedeng balik-balikan. Palamigin ko lang yung sasakyan da.
Ay, palamig.
Dito lang to along the highway, Jimenez. Jimenez, Makabayaw, Jimenez, Misamis Occidental.
Yeah. Eh, ana. Sampol na, sampol na, be. Duakon, duakon. Oh.
Suka lang ng katapat niya. Suka, yan.
Asa ma'am nani? Isa ra ka plato kanina. Are o are. Ah, man. Ay, busok yun na siya daan. Ah, anak na na. Ah.
Kana rang kuan kilid niya.
Oh, ani ani.
Kana rang kilid ang kanon. Ang ilo ba?
Nera.
Ah, yellow rek nonon.
Oh.
Sige. Ah, mo ba?
Ay. Oh, yan na.
Oh, mao na siya.
Eh, ako na mag-ana-ana, be.
Lalagyan na suka.
Kabiton na yon.
Ah, kutsara ma'am oh. Suka yo.
Ah, sige.
Dara kanang kuan, yelo.
Kuan sa ni, kuan sa ni.
Tanggalin mo yung itim.
Hindi pang-apri nimo mga udong.
Be, ako lang mong serbe. Ah, piste ka, ikaw ra.
Ayo apila mong naong ha. Kung mga naong wa na na. Ah, nana dayon ni siya.
Ah, Brian, be.
Ana.
Salungo. <laughs> Ang salungo.
Para mo.
Tuyom.
Tuyo.
Aso aki din eh.
Salungo sa amin. Si Orchin yan.
Oh.
Hawa da ba? Wa asa ba?
Pampadami ng kwan yan, ay ng anak.
Lami oy. Lami siya.
Pamparami ng anak yan.
Imo ako pa man ka nakaon.
Tamis.
Ay, ganun talaga pagkain.
Hoy, kutsara.
Unsay kwan?
Ay, kutsara.
Nga na nga na.
Parang balot.
Ay, kutsara, ma'am.
Unsay nutrition ani?
Protein. Calcium? Calcium ba na?
Ang kanya para sa goiter.
Halika kay ma'am.
Para iwas goiter.
Lami oy.
Ano lasa? Wala sa chay.
Lami.
Ha?
Mo siya penoy.
Okay, ha?
<laughs> Murag penoy. Ay,
Hawa lang, hawa lang.
Ikaw ba?
Ako ikon na.
Kain ka?
Suyo pa, suyo.
Hawa lagi na yun kay maligsan mo.
Tuyok ko na tunok.
Mama mo. Ayan na.
Ah. Kani makaon ra ni kaning mga pula-pulahon?
Dili kanay rang yelo.
Ay, yellow ra gyud.
Oh.
Kuhain mo mama.
Lagyan mo ng suka lang. Yan.
Kasero. Abre?
Oh, para lang humihigaw ng sabaw ng balot. Han? Ah. Yan.
Hinay ra.
Higop, higop. Oh. Ako na.
Oh, lawlaw ni ma'am. Lawod kay ma'am ba? Agya.
Suka lang naman na. Ayun.
Manang balot.
<laughs> Suka lang yata nakain eh. Eh, sa akin yan nga.
Nag magbukas ka.
Grabe yun.
Gusto ko pang kumain eh. Tikman mo yan, masarap kaya.
Nasa ka na buwaro. Ari ba niya akong kuhaan ko?
Ay, kani.
So man eh.
Labahin na na.
Babae na basig gani maurot naman do ah.
Tangi duwa na. Kapatangat duha. Duwa na ako nakuha. Oh, ano na.
Chay, ipagkuhan mo ako. Eh, paglinis mo ako.
Ganyan lang, ma'am, oh.
Oh.
Ganyan.
I-mix mo ng suka. Titikim tayo ng tuyo. Ay. Ano, pamparami ng anak ano? <laughs> Dito lang yan sa Tudela. Anong lugar to?
Ha?
Tudela, Tudela.
Pan, inunog, pagkay ano.
Ba pala to? Hindi pa pala Tudela to.
May isa pa, ma'am.
Ayan. Yun. Eto na. Teka, hindi nadala yung kwan eh.
Dong, luto na mo sa dong.
Videohan mo ako dyan.
Saan, ma'am? Di ko magkang. Kali saan?
Ay, suka.
Pila. 100 po. Yun!
Wala, isa-isa lang.
Luto na mo saan?
Kitilawan naman gud kita. Isa lang ang
Ayaw butangin kuan parang patis dili ang sinag na.
Ah, na.
Ayaw na ito ba?
Ayan, ito. Dong, tol. Suka, suka.
Ay, hindi kaya ni Jintring. Gusto niya ng suka.
Ayan, oh, ganito pagkain ito. Hmm. Oh.
Hindi biraog na.
Ayos pala. Ito ang tuyom. Hmm. <laughs>
Oh, bago pa man ko din, ma'am. Karon lang yung udto nabot, ma'am.
Ayos.
Di na yung dugin nabot, ma'am.
Masarap naman siya. Sarap. Okay siya.
Ah, ito, malaki, oh.
Ah.
Di na kaya. Dalhon lang tong lima.
Balot na lang, te.
Balot na lang.
Ah, balot na lang.
Balot na lang. Yo. Birthday! Bunyag, aturang pista diri.
Okay tayo, okay. Ibabalot na lang yung lima.
Di man gusugod.
Okay na. Ayan.
At pagkatapos namin makapangain ng tuyom na tinatawag o sea urchin, yun ay kung tawagin namin sa Batangas ay salumo.
Bilihan ng Clarin.
Yan ay maraming tinik at delikado pagka naapakan. So dumaan muna kami dito sa isang bilihan dito sa may Clarin ng mga pasalubong para pag uwi namin sa bahay, may maibigay kami, may abot kami kay mother at kay father at sa mga taong nakaghihintay sa amin doon sa bahay. So yan mga guys, ayos.
Ubos na.
Wala pa sa ilan may kanon sa mga matigulang.
Na
Nang pang bitaw mang umagahan. Na pangkape ba? Na may pares.
so, kuwan, tinapay.
Maybe. Mga tigulang. Dili yung matamis bitaw.
Hindi diabetic si Kuan, Imran.
Dili.
Ayan, pwede itong mga ganito.
Ano no? Si Yaya o utap.
Mm. Oo.
Ano sabi? 58.
Gani naniudto pa man mi. Kaon pa mi dito sa kuan maigo. Ugman paabot diri gini kay paghatod dito mi sa Aloran.
Ang daming tao.
Kuha na mo.
Ah, sa lura nila ha.
Before gyud sa Oroquieta. Sa ano sa pangalan ng lugar niya?
Ah, mabo.
Kupang?
Bye-bye, Clarin. Uwi na.
Eh, kumpiyansa ra ta ba? Ana, dili na mao.